Magandang umaga mga katropa, panibagong araw, panibagong video tayo. Ngayong araw mga katropa ay naghahanap nga pala ako ng ligwan. Eh, may napansin akong isang puno ng ano, isang puno na isang punong kahoy o halaman na dapat mong iwasan kapag makakita ka nito. Ito mga katropa ay kapag napadikit yung katawan mo sa ano niyan, sa dahon niyan, ay papangatihin ang buo mong katawan, at ang sagot lang dyan mga katropa ay sasayaw ka na may ano, na may apoy. Ang tawag dito mga katropa niyan ay kamiing sa lugar namin. Ipapakita ko sa inyo mga katropa yung ano niyan, yung pinakandahon niyan. Ayan yung pinakandahon niyan, oh. Ayan mga katropa, madami. Ito yung sa taas ko. Ito dapat ay, ayan oh. Ito dapat mga katropa ay pag napansin, pag nakakita ka nga ay dapat mong iwasan para hindi ka pangatihin. Ito nga pala mga katropa yung puno niyan, oh. Sa amin mga katropa, ang tawag dito ay kamiing. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyong lugar. Comment nyo naman kung anong tawag dyan. Uh, papakita ko ulit sa inyo yung dahon niya. Ayan. Yun yung dahon niya mga katropa. Nagkakalay, hindi siya nagkakalayo sa ano dahon ng ano, kamu, ng kamuti, ng ano, avocado. Sige, hanggang dyan lang muna mga katropa yung ating video ano, at maghahanap pa tayo ng laywan. Maraming salamat mga katropa sa panonood.